Hangin. Laki ng falls na yan ah.
Please follow Marvin Ditche Vlog.
So guys, good morning. Punta kami ngayon sa may Miaoli. Liligo kami sa ilog. Ang init guys. Marami tayong dala ngayon. Uh, meron tayong uh, tripod, tsaka yung pang-B S mamaya. Maligo tayo mamaya eh.
Ginanyan mo, nilak no?
Ay, hindi. Hindi na.
Ah,
Ay, tutunog yan. Ah, automatic.
So guys, dito na kami sa may hanging bridge.
Bundok na to. Pero may cable pa.
Ang ganda ng lugar na to. Haba din ng hanging bridge dito. Maraming mga tao pupunta dito. Laki ng falls na yan ah. Laki ng falls.
Hey vlog, welcome to my guys.
<laughs> Welcome to my guys yan. Maraming tao doon, no. Ang taas ng bundok na yan. So guys, bababa na kami. Punta kami ng ilog. Tapos maliligo. Dito yung daanan namin, no? Masukal. Papuntang ilog to. Yan. Baba na tayo guys.
Marami din pala pumupunta dito. Masukal yung daanan namin. Yun yung kasama ko. Nauna na sila. So, probinsya na probinsya to guys. Yung pinuntahan namin dito sa Taiwan. Sa Miaoli lang to. Ewan ko kung anong tawag ng lugar na to. May falls dito sa taas. Doon yung kasama ko. Ako lang nahuli. Yun. Maganda yung lugar dito. Yun. Ayun kanina yung mga tao na kwan, naliligo dito. Yeah.
Guys, tatawid muna kami guys.
Tatawid muna kami guys. Tawid na kami dito guys kabila. Dahan-dahan lang, malakas yung current ng tubig. Yeah.